Watch this.
Mga so, araw ng Martes tayo ngayon. Massive clearing operation kasama ang Team Teparo. Yan, hindi natin alam kung saan yung area natin. Ang pagkaalam ko, Hermosa o Herbosa. District one and two tayo. Tignan natin kung saan na uh, kung saan tayo <laughs> dadali ng ating clearing operation kasama pa rin Team Teparo. Shout out, Bahala the Great, K P S Q R T. Ayun. Ayan, uh, punta tayo sa area. Sama natin ang uh, Manila Barangay Bureau. Ayan, oh. Ayun, babaero, yung, ba ay, yung babaero ng demolition. Oh. <laughs> Yan, uh, proceed na tayo doon sa area. Naway uh, maging matahimik yung clearing operation. Ah, di, giban. Silbote nagsabi. Oo, oh, doon nga yun, Hermosa nga yun. Wala tayong kasamang polis. Oh, doon nga, oh. Hermosa nga, oh. Sa tres dumaan, eh. Paload ka na uli, makikita man ako. Ayan, dito na tayo sa bandang uh, Isetann Recto. On the way na tayo doon sa area Hermosa. District two. Area ni Engineer Bautista. Ito yung ano, uh, reklamo ng mga may-ari ng lupa na mga giniba. Tapos nagtayo uli ng bahay. Dito na tayo sa area ng S M San Lazaro. Palabas na tayo ng uh, Abad Santos na ito. S M. Kaya na Blumentritt na tayo, Riles. Hermosa na tayo. Malapit na tayo sa location ng uh, clearing operation.
Doon sa area.
Sa dulo.
Oh, hindi. Ayan, yung mula umpisa dyan, papasok. Kasi ito, ayan, ayan, mati, oh, ayan, matitibag yan, yung area.
Di ba nag-laging tayo?
Dagupan Extension. Ah, dati.
Laging tayo dito. Yung barangay doon sa dulo.
Sa dulo. Panahon pa ni Erap yata Isko. Una, no? Ito, kasama to.
Wala nga mag... Kaya ito. Wala nga madaanan doon. Five minutes po. Magligpit na po kayo. Bante, bante, bante niyo muna.
Five minutes muna. Ano ate? Labas nyo na po mga gamit.
Labas nyo na yung gamit lahat.
Wala kasi akong kasama.
Lahat na po, te. Labas nyo na yung mga gamit.
Ano naman yan?
Kakaroon tayo ng clearing operation ngayon dito sa MANOTOC Compound. Kuya, tao po. Tao. Ito yung mga gigibay natin. Binibigyan sila ng oras para tanggalin yung mga gamit.
Nasa kalsada na.
Sada na dalawa.
Ate, gitna lang po.
Kalsada na.
Huwag na wala na yun. Huwag na wala na yun.
Kaya boss, bakit mo paano yan?
Ito, ito may asawa niyo.
Yan, uh, hintayin natin. Magliligpit muna yung mga may-ari ng bahay.
Sila Kuya Ruben.
Una nating ano, area. Sabi sa'yo,
Bahay ko. Giniba na, giniba pa ulit.
Ayun o, bakit tayo?
Eh, wala yata laman yan.
ito yung gigibayin natin. Ito, ano nyo na. Oh, ano nyo na. Tanggalin nyo na, tulungan na natin para mapabilis tayo. Tayo yung mga, tayo yung mga gamit nyo, dito nalagay, oh.
Sasampa na namin o ano.
O, kunin na, sige na. Boss, boss, excuse me lang, ha. Ito yung mga nagtayo ng bahay sa ano, MANOTOC Compound. Yung mga na-demolish.
Natin magtanggal ng mga gamit, yung mga na-demolish.
Ay, si Abla.
Ay, nagagaling yung tubig.
Dito.
Tigakuha natin.
Kaya mo sila.
Gago, tigakuha. Iyaan mo sila.
Ay, si Boy Maso.
Ito na sa akin naman.
Niyaya na nga natin eh, hindi nagpuntahan dito eh. Kaya si Abla nga, lumayo sa atin. Niyaya ko na doon tayo sa kabila.
Gumalaw ka na, kukunan na kita. Ayan, ayan, nakita na rin si Ruben, gumalaw.
Mamaya na yung T V.
Forman, lapit ka ng konti ron para. Yan! Turo, turo. Jericho! Okay na. Boss, yung mga bote.
Eh, hindi buhay yan. Hindi nakasaksak lang, oh.
Oh, ginagawa. Kuya, mga boteng basyo, kailangan nyo pa ba? O, pakuha na lang, boss. Pakuha na lang. Yung mga boteng basyo, pakikuha na lang po. Ito.
Ayun o. Ano yun?
Pinakuha na po sa amin lahat. Kuya, pasensya na po ha. Yung importante lang daw kailangan kung ano eh. Teka lang po, trabaho lang ha. Ate, ka na natin. Eh kami, kami trabaho lang kami. Wala naman kami magagawa dyan eh.
Handa lang, ha, sasakyan.
Kaya hindi nyo ba maurong? Teka lang.
Oh, no. Oy, oy. Hindi nakapako sa pader yan, ha. Nakapatong lang, ha.
Ha? Coming. Ano, walang tibay dyan. Patay tayo dyan, ang puta.
<laughs>
Kahit iyak ka ng dugo dyan, no, no life. Yung turo ka, oh. Oo. Tubig lang.
Yero, yero. Pahinga muna, kumuha ng tubig. Taga-demo. Humingi, humingi si Foreman. Yun, paluin na patas.
Ayaw naman din eh. Hindi sa amin yan. Hindi makadaan eh.
<laughs> Pamanjo. Oo nga, okay na. Sige na, okay na. Oo nga. Pa panggatong daw eh. Nagiba na ibang bahay. Ito yung sa volunteer sa fire. Pinakakalas na lang natin. Ay boss, ay tolda ha. Binigay namin ha. Baka hanapin nyo.
Yan, tanggalin na yan.
Ay boss, yung mga ilaw niya, tsaka ano. Bu may, buhay pa ba yung kuryente niya, boss? Wala na raw, Rico. Okay lang.
Lakad ng lakad, baka mapako. Ganun eh. Binibilang kung ilan ang ano, tao mo. Yan. Ayun, nadali mo, batang bata.
Ito. Diretso tayo dito sa kabila. Kabilang area tayo. Ah! Eh. Eh, kahit kalahati, tanggalin mo na. Oh, huwag mo na isagad.
Wow, tiba, tiba. Oh, wala muna. Tao yan, wala na rin yan.
Oh, pa-arrestin nyo na yan! Kunin nyo na yan!
Dahilan na naman yan. Nagpapapicture taking tao, pinapa.
Ah, yun pala yung
Aray ko!
Ka nang nasa likod.
Sakit! Ano, Ruben? Tinamaan ako. Dalawa pa kami.
Ito, ito, ah, pinagigiba na to. Kasi marami nagrereklamo, ba't di raw siya nagigiba?
Sino nagrereklamo ba?
Ayun sila nanay, oh. Ayan, ayan, si nanay. Ay, hindi, na naka-vlog kayo para alam din nila. Ayan si ate, yung isa sa mga nagrereklamo, ba't di raw nila gigiba to? Oo. Oh. Oh, tama yun, tama. Hello. Ate, lapit ka, te. Hindi, si ate kumakaway. Si ate kumakaway, hindi ko ate.
Boy Maso!
Tama nga naman yung kay ate, lahat dapat, no?
Si Junan, para mahuli na. Naghanap na ako ba? Hindi na kami dyan nakatira.
Ko si Junan.
Ah, si Julan.
Sabi mo, sabi mo binubugtong yung galit mo eh.
Oo.
Eh, kasalanan naman ni Junan eh.
Labas mo yung kapatid mo para maalis to.
Ang habol. Diba? Kasalanan naman ng kapatid niya eh.
Labas nyo si Junan.
Lang ano eh.
Ah, labas nyo, labas nyo. Oy, nangabol na samurai.
Hindi ko nga alam eh.
Pati si Papay.
Habulan na lang gagawin, Kaya tapos dito kami tuturo. Kami pag-iinitan. Eh, kasalanan naman ng kapatid niya.
Ako nagsasabi sa'yo, hindi na kami dyan. Aalisin na.
Yung Jonan, yun yung nangabol ng samurai.
Ay, kulong ikaw na lang ikukulong namin.